Ang mga digmaan at mga kaguluhang nagaganap sa ngayon ay pasimula pa lamang at kinakailangang mangyari bago ang pagbabalik ng Panginoong Hesukristo. Ang kasalukuyang digmaan ng Israel at Iran ay nagdulot ng malaking pag-aalala sa buong mundo dahil maaari itong magdulot ng mas malawak na krisis sa Gitnang Silangan. Inilunsad ng Israel ang Operation Rising Lion at tinamaan ng dose-dosenang mga pasilidad ng nuclear at missile ng Iran. Ang layunin nila ay upang ihinto ng Iran ang kanilang nuclear weapon. Bilang ganti, agad na nagpadala ang Iran ng missile at drone sa Israel. Ang paggamit ng mga missile at drone ay naging dahilan ng pagtaas ng panganib ng malawakang pagkasira at pagkawala ng buhay doon. Alam natin na ang Israel at Iran ay matagal nang magkaaway dahil sa iba't ibang dahilan. Ang kasalukuyang pag-aaway ay paglala ng matagal ng tensyon at hidwaan. Ang paggamit ng mga missile at drone ay nagpapahiwatig na baka mas malala pa ang tensyon na magaganap sa mga susunod na araw. Pinangangambahan na kung lalahok ang iba pang mga bansa sa rehiyon o maging ng mga bansang may alyansa sa Israel o Iran ay maaaring magdulot ng isang mas malawak na digmaan. Marami rin ang nag-aalala na ang pag-atake sa mga pasilidad ng nuklear ay magdadala ng panganib ng aksidenteng pagkalat ng radiation. Ang pagkasawi at pinsala sa magkabilang panig ay nagpapatunay na delikado at malubha ang sitwasyon. Hindi na tayo magtataka kung bakit nangyayari ang mga bagay na ito dahil sinasabi ito sa Biblia. Ang mga digmaan at kaguluhan ay pasimula pa lamang at kinakailangang mangyari bago ang pagbabalik ng Panginoon. Sabi nga sa Mateo 24:6, "At makakarinig kayo ng mga digmaan at ng usap-usapan ng mga digmaan. Mag-ingat kayo at huwag kayong mabahala sapagkat kailangang mangyari ito. Ngunit hindi pa ito ang wakas. Ang lahat ng mga ito ay pasimula pa lamang ng matinding paghihirap." Kung ating iisipin, talagang nakakatakot ang mga hindi tiyak na mangyayari sa hinaharap. Pero ang ating pananampalataya at relasyon sa Diyos ay nagbibigay ng kapayapaan at gabay sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Kapatid, gaano man karami ang mga digmaang nagaganap sa ating paligid ngayon, hindi tayo dapat matakot dahil mas malaki at makapangyarihan ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Siya ay nagbibigay ng kapayapaan at pag-asa para sa mga nananalig sa Kanya. Tandaan, ang ating misyon ngayon ay mas mapagkakatiwalaang tanda sa pagwawakas ng mundo. Sabi sa Mateo 24:14, ipapangaral sa buong sanlibutan ang magandang balitang ito tungkol sa kaharian ng Diyos upang magsilbing patotoo sa lahat ng mga bansa at saka darating ang wakas. Kapatid, maaaring nananampalataya tayo sa Panginoong Hesus, nagsisi at isinuko ang buhay sa Kanya, pinapasok sa ating puso at tinanggap natin siya bilang Panginoon at tagapagligtas. Tinanggap natin ang libreng regalo na buhay na walang hanggan. Kaya nga ang tanong, ano ang susunod nating gagawin? Sapat na ba na malaman na tayo ay ligtas na? Paano na ang ibang tao? Paano na ang mga mahal natin sa buhay? May ipinapagawa pa sa atin ng Diyos at habang naririto pa tayo sa lupa, ipagpatuloy ang misyon ng Panginoong Hesukristo. Seek and save the lost. Let's spread the good news sa kabila ng mga digmaan at kahirapang nangyayari ngayon. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.